What's up, what's up, Goodizens? Welcome back to another episode of GoodyAddy's Point of View. Ready na ba kayo sa isa namang topic na tiyak tatamaan ng marami? Kasi today, we're diving into conversation na siguradong marami sa inyo ang nakaka-relate. Yung mindset na ang mga anak ay isang investment. Alam kong maraming magulang ang may ganitong pag-iisip. Kaya let's break it down and see kung tama nga ba o may kailangan tayong baguhin. Una sa lahat, saan nga ba nanggaling itong mindset na ito? Karaniwan nating naririnig na sinasabi ng mga magulang, "Pinag-aral kita, kaya pagdating ng panahon, ikaw naman ang tutulong sa amin." Maraming magulang ang willing maglaan ng lahat ng resources nila, time, effort at money para maipadala ang anak sa magandang eskwelahan. Kasi naman, sino ba naman ang ayaw ng magulang na makita ang anak na magtagumpay? Pero minsan, natatabunan na ng ganitong pag-iisip ang tunay na purpose ng pagpapalaki ng anak. Ang bigyan sila ng masayang buhay, hindi para maging retirement fund. Kapag iniisip ng magulang ng anak ay isang investment, parang may nakapaloob na expectation na ang tagumpay ng anak ay dapat bumalik sa kanila in the form of financial support. It's like seeing your child as a savings account na balang araw pwede mong i-withdraw. Kumbaga, pinag-aral mo sila kaya natural lang na asahan mong may balik ito sa'yo, di ba? Pero wait, ganito ba talaga dapat ang mindset nating mga magulang? Nako, Goodizens, dito pumapasok ang problema. Ang mindset na investment, ang mga anak ay naglalagay ng sobrang pressure sa kanila. Imagine mo to, bata pa lang sila, ramdam na nila yung expectation na kailangan nilang magtagumpay. Hindi lang para sa sarili nila, kundi para sa mga magulang nila. Parang may kasamang invisible na bigat ang bawat grade na nakuha nila, bawat exam na naipasa nila. Let's be real. Masaya ba yung ganon? Yung tipong iniisip mo na lahat ng ginagawa mo ay may katumbas na utang na loob? Pagdating ng time na magtrabaho ng anak, doon pa lalo lumaki ang pressure. Dapat mataas ang sweldo ko para masuportahan ko si mama at papa. This creates a cycle of stress and anxiety na baka hindi nila maabot ang expectations ng kanilang magulang. Ang masaklap, maaaring humantong ito sa resentment at pagkasira ng relasyon. Kasi nga, may halong transactional relationship na. So Goodizens, ano mong tamang mindset? Simple lang, invest in love, not in expectations. Ang goal ng pagpapalaki ng anak ay mabigyan sila ng masayang buhay, mabigyan sila ng tamang values at maturuan silang maging independent and responsible adults. Dapat ang focus sa kanilang happiness and fulfillment and not on the financial returns. Ang mga magulang dapat ang number one cheerleader ng kanilang mga anak. Kung mabigo man sila sa ilang aspeto, that's okay. Ang mahalaga, they're trying their best and learning along the way. It's not about reaching a certain financial status or being the top of their class. It's about being happy, healthy, and well-rounded individuals. Kapag nawalang expectations, mas nagiging relax ang mga bata.
Mas natututo silang mahalin ang sarili nila at mas nagiging totoo ang relasyon sa pagitan ng magulang at anak. Ang sukli na makukuha ng magulang ay hindi sa pera, kundi sa pagmamahal at respeto ng kanilang anak ng walang katumbas na halaga. Kaya naman, ano nga ba ang tunay na role ng magulang? Para sa akin, ito ay magbigay ng unconditional love. Ang pagmamahal na walang hinihinging kapalit, na hindi minamaliit ang struggles ng anak at hindi ginagamit ang tagumpay nila bilang sukatan ng kanilang halaga. Kasi ang tunay na tagumpay ng magulang ay ang makita ang anak na masaya at content sa buhay, kahit anong estado pa sila naroroon. Mas maganda siguro kung ganito ang mindset ng bawat pamilya. Focus on a building strong, loving relationship rather than a transactional one. Imagine a world kung saan lahat ng magulang ay nag invest sa happiness at well-being ng kanilang mga anak at hindi sa future financial returns. I'm sure magiging mas masaya at mas matibay ang bawat pamilya. Ano masasabi niyo dito, Goodizens? Na-experience niyo ba o kilala niyo ba ang mga magulang na ganito mag-isip? I-share niyo naman sa comments below. Gusto kong marinig ang kwento niyo. If you think this topic is something your friends or your family need to hear, please don't hesitate to share this video. And of course, don't forget to follow our Facebook page and subscribe to our YouTube channel para lagi kang updated sa mga bagong episodes ng GoodyAddy's Point of View. Hanggang sa susunod, Goodizens, stay tuned and stay awesome.